Makain rin po kayo ng sinangag.
Ako po naman ah. Okay, good morning po. Oh. Sila nana, tinuluyan din eh sa sitio to nanay.
Tugtugin po.
Tugtugin, no? Sitio Tugtugin. Pero Batasan pa rin po ito. Barangay Batasan.
Opo, Barangay Batasan po.
Sitio Tugtugin, Barangay Batasan.
Napakasarap dito. Abay, parang ano eh, continuous yung aircon eh. Lamig. Ayan. Time check, thirty po ng umaga. Ayan. So madilim pa. Madilim pa ngayon. Pero umaga. Gumayak at magkak. <laughs> Ay, ay, salamat po. Salamat po. Oh, may kape na. Yes! Good morning, guys! Hi, ma'am. Jansen, hello. <laughs> Tiya siya daw. Ayan, so nandito kami ngayon sa area ng Barangay Tugtugin sa may Batasan. Sitio Tugtugin yata pala, Barangay Batasan. So, yung mga bundok na akitin namin. Ating titingnan yung tanim dito sa may SanJose, OccidentalMindoro. Hintay lang namin yung mga kasama namin na laborer. Nandun yata sila, o kita ba? Ayan. So, hintayin lang. At akitin namin mamaya yan. Medyo dito sa area, may mga tao naman pero medyo remote, walang signal. And uh, tahimik. Okay, pero maganda naman. At uh, hindi ganun kainit pa. At maaga na. Time check, seven thirty. Okay? Let's go! Araw ng man. Araw ng trabaho. Start ng trabaho. Bye-bye! Uh, guys, oh. So, malapit na tayo sa Devil's Mountain na tinatawag. Kita, makita ko sa inyo yung Devil's Mountain dito sa Mindoro. Ayan, no? Yun! The Devil's Mountain. Grabe. Tingnan, parang aabot yata kami dyan, ha. Papalaban yata sa pag-akyat pala talaga. So, sa mga ano, hindi nakakaalam yung Devil's Mountain, ito yung sa mga dinarayo din. Ay, dito may signal ano? May signal sa area na to. Ay, may signal dito. Ayan, oh, picture. Ganda ng Devil's Mountain, no? <clears throat> Punta tayo mamaya doon. Goods yan eh. Gusto ko yan eh. Uy!
Devil's Mountain.
Dito may signal? Wow. Si Dex ah. Susunod na lang? Alright. Tawid muna ng ilog. Buti hindi pa maulan. So, mababa pa yung ilog. Ayan. Unang basa. Hindi kayo naligo, no? Ramdam na ramdam ko sa inyo eh. Hello! So, alright guys. Ah, uh, ayan yung bundok na aakyatin na. Sabi nung kasama naming uh, chairman ng People's Organization, ang mga tanim daw dito sa akyatin namin ay nara at saka mga fruit bearing trees. So, pwedeng kasoy, ganyan. So, tingnan natin kung may makikita tayo mamaya.
Pasok na po ng polygon.
Oh, pasok na nga tayo, no?
Hmm.
Uh, tingnan, i, ano mga, minimize mo yung laki ng polygon natin ibabalo dito. Polygon, pero wala pa sa sample plot, no?
Pasok na po sa isang sample plot.
Ay, ah, pasok na. Ayan, dilaw pala, no?
Hmm.
Ayan. Ah, lapit lang. Grabe, dami. Ayan ang mga kasama namin, oh. Hi muna sa vlog natin. <laughs> Pasok na tayo, Johnson. Patingin. Ayun na. Okay, sige. Kaliwa. Dito tayo sa kaliwa, kanan? Kaliwa.
Nara. Nara daw ng
Ang P O po natin, Sir Eddie Boy Bersaga, Eddie Boy. Tama, sir? Oh. So, ang tanim po niya ay mga punong kahoy dito na nara. So, ayan, nara yan. Ayan. Ito, mga nara po ito. So, yan po ang mga punong kahoy, mga wildlings ng nara nung tinanim. Ayan. So, mga malalaki na ngayon. Mga nara po, ayan, oh. So, ito, ikutan po natin yung area. Ayan. So, nakakatuwa na may mga tanim na na nara. Tapos yan, may katabi ring mga Gmelina pailan-ilan. May mga Gmelina rin dito, ano. Pero, madalas po dito, ayan, nara. Ito po. Yan, yan ang punong kahoy ng nara dito. So, iikot natin. Ayan. two by three. Ano spacing nito? two by three?
four by five. Napakaganda. Ayan oh. four by five spacing. Ayan oh. Meron lahat eh, oh, Jansen. Oh, sa area oh. Ayan oh, haba oh. Tandaan ka. So ayan oh. Hanggang dito. Ayan oh. Mga, ayan oh, kaliwat kanan. So ganyan pag nag-check tayo, no. Kompleto. Ito pasok pa sa area to. Pasok pa sa plat. Okay pa? Ang ganda, meron dito lahat oh. Nakakatuwa. Matutuwa tayo dahil uh, talagang meron sila at uh, isang pa nila talaga. Ayan no, stripping. O, kitang kita mo naman yung ginawa nila kuya dito, gaganda. Oh, di ba? So, ayan, akitin natin dun. Tara. Mukhang matarik yung aming aahunin. <laughs> Ayun na yung isa. Maahon na dun, oh. Ayan. So, ayan, oh. Nara pa rin yan, oh. Oh. Ayun, akit na si Jansen dun. Maakit na, oh. Mukhang matarik-tarik ka, no? Pero laban lang. Sige, tara. Akitin natin. Ayan, oh. Nara. Ayan, si kuya, oh. Ayan, oh. Kita naman, maganda. So, aahunin namin yun. Maahon natin si Jansen. Medyo matarik. Tarik-tarik konti ito, ah. Whew. Alright, guys. Ahon na tayo. Antik. Maraming antik. Oo. Sige kuya. Laban lang. Yeah.
Dito sir, banda mo, dito banda mataas.
Sige, kaya yan. Baba pa yan. <laughs> Bagong tanim. Oo nga, matarik na din na, no? Taas na. Shout out! <laughs> Ayan, so dito sa area, iba-iba yung makikita nyo, no? May duhat, guyabano, santol. Ayan, yung mga tanim nila, oh. May staka pa rin, kaya maganda. No? So, kompleto. Iba-iba tayong mga species na fruit-bearing trees. Yun, duhat yun. Ito. So, marami tayong mga nakikita mga ano. Ito, dyan sa ano to?
Ah, duhat. Ay, duhat talaga.
Duhat.
Oo, duhat nga. Ah, duhat.
Ayun pa, oh. Duhat din, oh. Mga duhat.
So yun guys, no? Kung sa ngayon di nyo na-appreciate yung ginagawa na pagtatanim sa D E N R, pero itong mga duhat na to, yan, ayun, yung mga atis, yan, oh. Yan, oh. Pag lumaki yan in five years from now, di ba? Ang makikinabang dyan mga susunod na henerasyon. Ayan, so napakaganda ng mga tanim dito sa area ng Batasan. Okay.
Ano, Carlito, Adranto.
Oops. Uy. Oh. Alright guys, pataas na kami ng pataas. Medyo padulo na. Wee, wee, wee. Yun.
May tangis na.
Daan na. Taas pa rin, oh. Taas na to. Ayan, oh. Sa kaliwa mo, Johnson. Ano species yan?
Ito, kan, Bignay. Bignay.
Bignay?
Hmm. Kala ko langka.
Ito, hindi ito. Bignay din?
Langka ba ito ito? Oo.
Langka. Awa yung ano, no, sukat ng itsura, no, ng dahon.
Lang.
Langka.
Bignay.
Mga bignay. Ito, ano to? Anong tanim dito eh?
Langka, bignay.
Langka. Ito, langka, oh.
Ito, langka.
Yun guys, patuloy pa rin kaming umaakyat and mga nakikita namin sa daan, langka, bignay. Akitin pa namin yun dun. Andun na sila kuya, oh. Hihintay na sa amin. Sige, let's go. Ta- taas na rin. Okay. Yeah. Ito.
Whew. Alright guys, time check mga around ten. And nandito kami sa pahingahan muna. So dito kami magluluto para kumain. Ayan. So sa taas kami. Yun, naghahalikan pa yung dalawang baboy oh. <laughs> Lips to lips oh. Ano kaya ang tsura ng anak nito? Anong kulay? <laughs> Kaso parang parehas lalaki ah. Sarap ng hangin dito. Okay, ayos, ayos, ayos ang hangin.
Ay, wow! Ginataan.
Igagatayin lang ka.
Mm.
Uh, sarap niya na. Parang pang mamaya.
Many hours later.